Ito na po yung uh, mango. Uh, nag-add lang po ako ng one fourth cup sugar at um, one glass of water lang nilagay ko guys. And then minix ko na together yung sugar. And then yan. Uh, let it boil. Yan, stir-stir ko mamaya pag iyan ay kumulo na. Hanggang sa maglapot siguro ito guys. Ginugel ko naman pero pero hindi naman pang tinda. So okay lang yan. Pacham. Ngayon lang po ako gumawa ng um, mango jam. Ayan guys. Ito ang mango jam. Ayan. Papakita ko rin mamaya kung, pa, kung maluluto na. Let it boil muna. Ayan. Thank you guys.